Wow! Hey, hey! What's up, what's up? Mga ka-okay, maset masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. And for today's video na gusto kong i-share sa inyo, gusto kong ipagpatuloy yung, ano, yung video ko about sa mga jeepney drivers. At ang issue natin ngayon, yung paghinto-hinto sa bawat kanto na itong jeep na sinasakyan natin. Ayun, kaya sana po panoorin nyo mula simula hanggang matapos dahil meron akong mga tips para hindi ka ma late sa iyong pupuntahan o sa iyong date o sa iyong trabaho. Ayan. So, kaya panoorin nyo. Okay. So, ito po ang naririnig natin. Away ng jeepney driver, away ng pasahero, away ng mga kapwa pasahero. Kung naiinip ka, ah, kung nasisikipan ka, kung maarte ka, mag-taxi ka. Ayan. So, eh wala kang pang-taxi. Kaya, syempre, kailangan ikaw po ang mag-adjust. Tayo ang mag-adjust. Kasi wala tayong pan-taxi. Kaya eto ang mga tips, pakinggan nyo. Okay, kung ayaw mong malate, simpleng-simple. Alam mo naman na sasakay ka ng jeep. Kaya ang kailangan mong gawin, agahan mo ng alis. That is tip number one. Siguradong hindi ka malate pag maaga ka umalis. May, may allowance ka ba sa oras? Ayan. So, tip number two, huwag kang sasakay sa mga jeep na wala pang kalaman-laman o kaya mga dalawa pa lang kayo o tatlo. Dahil sigurado na yan ay hihinto bawat kanto. Siyempre, kailangan ting intindihin yung tao na yan ay nagpipick up ng pasahero para mabuhay ang kanyang mga pamilya. Okay, next. Ano pa? Ano pa ang tip? Ito, karanasan ko to. Pagkasakay na pagkasakay ko, tatlo kaming sabay-sabay. Nagbayad kaagad kami. Nako, pagbayad kaagad namin, wala na, hindi na namin bawi. Nahiya na kami bawiin yung bayad namin. Eh, nagpakatagal-tagal, hinto ng hinto bawat kanto. Di, wala, late kami, di ba? So, inip na inip kami. Kaya, ayun. So, may choice ka. Kapag huwag ka muna magbabayad. Ha? Huwag ka muna magbabayad. May choice ka. Pag may dumaan, nakita ko, uy, maraming, maraming laman yung susunod na jeep. Baba, sabay baba. O, sabay lipat. Ayun. Di, hindi ka maabala sa, sa biyahe mo. Ayun. So, yun yung uh, pangatlong tatlo na yun, di ba? Tatlong tip na. Ito pa, <laughs> ito, karanasan ko to eh. Ah, huwag kang magpapaloko dun sa mga jeep na pag nakita mo parang aandar na, andar, andar, atras sulong, atras sulong na umaandar. Ah, naranasan ko yan eh. Ang ginawa ko, uy, aandar na, takbo ko, takbo ko, habol ko. Pagsakay ko, nako, hindi naman umalis, nagpakatagal-tagal pa. Ah, yun lang yun eh. Siyempre, kita mo naman eh. Huwag kang magpapaloko pag nakita mo wala pang pasahero, kahit na parang aandar yun, hindi talaga aandar yun. Ah, style lang yun. Kaya huwag agad kayong magpapabiglang sasakay sa mga ganun. Okay, technique lang yun ha. Siyempre, para-paraan lang yan para makakuha ng pasahero. Ayan, <laughs> okay. So, yun po yung mga tips natin na sana ay uh, nakatulong sa ating mga commuter, konting tips, at uh, ayan ang mga ating mga driver.
Saludo kami sa inyo. Naiintindihan namin, namin kayo na siyempre naghahanap buhay kayo. Kaya kami ang mag-a-adjust, di ba? Para hindi kami malate sa aming mga trabaho. Ayun po, sana po ay meron tayong natutunan sa ating video sa araw na to. Kaya paki-like and share kung nagustuhan nyo. At uh, yung mga bago dyan sa aking channel, paki-subscribe naman po at paki-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun. So muli po, maraming maraming salamat. Enjoy your trip. Enjoy your uh, sa pag, yung pagsakay-sakay natin sa sa jeep. Okay? Uh, stay safe and healthy. God bless you all. Bye!